Yon, good morning mga teammates. Today is July twenty-four, twenty twenty-five. At meron daw paparating na dalawang bagyo pa mga teammates. So sana hindi na bahain yung iba pang mga lugar ng teammates natin dyan, no? So mga teammates, papunta na ako ngayon ng munisipyo dahil mamimigay daw ng relief goods sila Mayor. Ayan, so tara, samahan natin sila. Ito yung bota na bigay sa atin ng munisipyo. Gagamitin natin ngayon yan.
Kita hindi ko wala. Hindi kasi sabi sa akin eh.
<laughs>
Nagpahanap daw siya pre. Kailangan maglakad eh.
Oh.
Lang po.
Sabi ni Consiris, dapat daw nakabota si Consil Bachi. Baka hindi ka na makalakad.
Fisheries. Doon na muna.
Ako nga. Ano ka na dyan?
Ano ibisyo?
Baka nakuha pa.
Wala na naman magagalit.
<laughs>
Wala kang kapote.
Dahil, dahil, pakitulungan nyo nga.
Il- Ilang nakalaki mga bigla.
Hindi ka makatest na ayaw mo eh. Tumawag, diba? Tatawagan.
Meron ka na.
Gagamitin ko muna.
Akin parang rin sa ano. Para
Ingat, ingat.
Tara, mauna na kayo. Village daw.
Yun mga ka-teammates, umuwi muna ako sa bahay habang nag-iikot sila Mayor dun sa mga binahaan. So ako naman mag-upload ako ng mga photos na kuha natin kanina. Kaya nag-edit na ako ng footer mga ka-teammates habang nanonood ako nitong live nila Kuya Raymond. Yan. So may meeting sila dun sa munisipyo ngayon. Hindi kasi ako makakalusong sa baha kasi hindi ko alam kung hanggang saan yung baha mga ka-teammates eh. Baka nakabota nga ako pero <laughs> baka hanggang dibdib ko naman yung baha. Eh sa kanila mababaw lang, di ba? Eh ako maliit ako. <laughs> Yan, kaya edit-edit muna tayo dito mga teammates. Ate! Punta! Ka! Dito! <laughs>
Ate.
Ate!
Ang tawagin mo, ate.
Bili!
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.